Shalom at maligayang pagbabalik sa Israel kasama si Aline. Ngayon, tutuklasin natin ang hiwaga ng tangke ng Betesda. Aalamin natin ang totoong lugar kung saan naniniwala ang mga arkeologo na naganap ang himala ng pagpapagaling ni Hesus sa paralitiko. Aalamin natin ang pinagmulan ng paggalaw ng tubig sa tangke at pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakakontrobersyal na talata sa Biblia. Kaya kung handa na kayo, simulan na natin. Isa sa pinakamalalaking himala ni Hesus dito sa Jerusalem ay ang pagpapagaling sa lumpo sa tangke ng Betesda. Ito ay nakasaad sa Ebanghelyo ni Juan, Kabanata lima. Gayunpaman, ang tekstong ito ay nagdulot ng mga pagdududa at maging ng pagkamapagduda sa marami. Dahil sinasabi ng Biblia na may isang paliguan na may limang gilid, na sa arkitektura ay walang saysay. Walang paliguan na may limang gilid o limang portiko o limang pasilyo ang natagpuan saan man dito sa banal na lupain. At sinasabi rin sa teksto na paminsan-minsan, ang tubig ay gumagalaw ng mag-isa, na kung tutuusin ay kakaiba talaga. At dahil dito, marami ang nagdududa sa katotohanan ng Ebanghelyo ni Juan o iniisip na baka ito ay isang talinghaga o simboliko lamang. Ngunit, dahil sa mga natuklasang arkeolohikal nitong mga nakaraang taon, nalutas na ang malaking misteryong ito. Ngunit magsimula muna tayo ngayon sa pakikinig sa mga talatang ito mula sa Ebanghelyo ni Juan. Nandoon, malapit sa pintuan ng mga tupa, may isang tangke na tinatawag sa wikang Hebreo na Betesda na may limang portiko. Sa mga ito, nakahiga ang napakaraming may sakit, bulag, pilay at mga paralitiko na naghihintay na gumalaw ang tubig, sapagkat paminsan-minsan ay bumababa ang isang anghel at ginagalaw ang tubig, at ang unang papasok sa tangke, kapag gumalaw na ang tubig, ay gumagaling sa anumang sakit na mayroon siya. Sa tangke, kapag gumalaw na ang tubig, gumagaling sa anumang sakit na mayroon siya. Mayroon dong isang lalaking may sakit na tatlumpu't walong taon na. Nakita siya ni Hesus na nakahiga at alam niyang matagal na siyang ganoon. Kaya tinanong niya, "Gusto mo bang gumaling?" Sumagot ang may sakit, "Panginoon, wala po akong taong maglalagay sa akin sa tangke kapag gumagalaw na ang tubig. Kapag sinusubukan kong pumasok, may nauuna na sa akin na ibang may sakit." Kaya't sinabi sa kanya ni Hesus, "Tumayo ka, buhatin mo ang iyong higaan at lumakad ka." Agad-agad, gumaling ang lalaki at kinuha niya ang kanyang higaan at nagsimulang maglakad.
Ang dakilang himalang ito ay nangyari sa tangke ng Betesda, na kilala rin bilang tangke ng mga tupa sa tabi ng tarangkahan ng mga tupa. At tama nga, ilang metro lang mula rito sa direksyong iyon, naroon ang tarangkahan ng mga tupa. At sa loob ng maraming siglo, pinaniniwalaan na ang lugar na ito, kung saan naroroon ngayon ang Plaza El Ghazali, ay ang tangke ng Betesda. Kung titingnan natin ang mga litrato o pinta mula isang daan isang daan at limampung taon na ang nakalipas, makikita natin ng malinaw na ang bahaging ito ng plaza ay isang malaking tangke ng tubig, isang imbakan. At sa mga paghuhukay na arkeolohikal dito, tunay ngang natagpuan ang isang napakalaking tangke ng tubig na tinatawag ding Birket Israel, na ang ibig sabihin ay ang tangke ng mga anak ng Israel. Ito ay may sukat na isandaan at sampung metro ang haba, tatlumput walo ang lapad, at dalawamput pito ang lalim. Ang kabuuang kapasidad ng pool na ito ay isandaan at dalawampung libong metro kubiko. At totoo nga, ito ay mula sa tamang panahon, mula sa panahong Romano, malapit sa gate ng mga tupa. Gayunpaman, hindi ito tumutugma sa paglalarawan ni Juan. Wala itong limang gilid. Ito ay isang parihabang tangke at, dahil dito, ang lugar na ito ay nagdulot ng pagdududa tungkol sa tekstong biblikal na ito sa loob ng napakaraming siglo. Hanggang sa noong isang libo, walong daan animnapu't apat ang Aleman na arkeologong si Konrad Schick ay pinag-aaralan ang lugar na ito. Pati na rin ang pool na ito at pati na rin ang mga bagay na nasa paligid dito. At siya ang bumuo ng teorya at nagmungkahi na ang totoong tangke ng Betesda ay hindi narito, kundi matatagpuan ilang metro sa hilaga. At ang nakarinig ng teoryang ito ay isa pang arkeologo, Sir Charles Warren. At talaga nga, pumunta siya sa lugar na ito sa hilaga, ilang metro lang mula sa kinaroroonan natin, at sinimulan niya ang mga paghuhukay na arkeolohikal. At ang natuklasan niya ay talagang pambihira at nagbibigay liwanag sa atin tungkol sa tekstong biblikal na ito. Pupunta tayo ron ngayon, sumama kayo. Napatunayan ni Charles Warren na ito nga talaga ang tangke ng Betesda, ang tangke ng mga tupa. Ang Betesda o sa Hebreo ay tinatawag nating Beit Chesda ay nangangahulugang ang bahay ng awa. At ang lugar na ito ay ginagamit na bilang imbakan ng tubig maraming siglo bago pa si Jesus.
Tinataya ng mga eksperto na noong ikawalong siglo bago si Kristo, ang lugar na ito ay nagsisilbi na bilang dam at imbakan ng tubig. Simple lang pero effective. Pagkatapos, ito ay pinaganda at pinalawak noong panahon ng mga Griego, ibig sabihin, mga dalawang libo at dalawang daang taon na ang nakalipas. At sa huli, nang dumating si Haring Herodes, ang Dakila, itinayo niya ang Betesda na nakilala ni Jesus. Tayo ay naglalakad sa paligid ng tunay na tangke ng Betesda. At tayo ay pumunta rito ngayong araw para sagutin din ang isang napakahalagang tanong. Tama ang Biblia. Ang tangke na ito ay talagang may limang gilid, limang portiko. Tingnan natin kung ano ang masasabi sa atin ng arkeolohiya. Ang unang bagay na siguradong napapansin nyo na ay ang laki ng tangke na ito. Ang pader na nandito mismo sa ilalim ko ay isang daang porsyentong orihinal. Mahigit dalawang libong taon na ito. Ganito na ito noon, pero mas maayos ang pagkakapreserba noong dumaan dito si Jesus. Pero ang pader na nasa harap ko at sa tabi ko ay hindi pa man lang nahuhukay. Ang tangke ay masyado, masyado, masyadong malaki. Hindi pa natin alam eksakto kung gaano ito kalaki. Pero ito ay hugis parihaba. Paano kaya na sinasabi ng Biblia na dito may tangke ng Betesda na may limang portiko? Magsimula tayo sa pag-unawa kung ano ang limang gilid na ito, limang portiko. Noong sinaunang panahon, may isang karaniwang estilo ng arkitektura, ito ay ang mga portiko. Ito ay isang lugar na punong-puno ng mga haligi at sa ibabaw nito ay may bubong. Karaniwan din noon na sa paligid ng mga pool ay may mga portiko. Kaya, isipin mo na sa lugar na ito ay maraming mga haligi at may bubong at pwedeng magpahinga ang mga tao sa lilim bago sila pumasok sa tubig. At sa totoo lang, mas maganda iyon kaysa sa atin ngayon na narito sa ilalim ng araw. Noong sinaunang panahon, mayroon silang ganitong kaginhawaan dito. Kaya kung mayroong isang parihabang tangke dito, may apat na portiko. Ngunit, ang natuklasan ng mga arkeologo ay ito ay isang dam, isang harang na naghihiwalay sa timog na tangke mula sa tangke na narito. Sa kabilang panig, hindi ito ganoon kaayos ang pagkakapreserba. Pero dito sa tabi, may isa pang tangke ng tubig, ang hilagang tangke. At ang pool ng Betesda ay may buong complex na ito bilang isang lugar lamang. At ngayon, sa larawang ito, makikita ninyo ang limang portiko. Isa, dalawa, tatlo, apat, at ang ikalima sa gitna. Kaya ako ngayon ay naglalakad sa lugar kung saan matatagpuan ang ikalimang portiko.
Minsan, ang pinakasimpleng solusyon ang siyang tama. Sa loob ng maraming siglo, nagtanong ang mga eksperto, teologo at arkeologo kung paano nga ba nagkaroon ng isang pool na may limang portiko. May mga teorya na baka ito ay pentagonal na pool, pero hindi iyon karaniwan sa arkitektura dito sa Gitnang Silangan. Nagsimula silang gumawa ng mga teorya na baka ito ay isang bagay na figurative, na baka ito ay may simbolikong kahulugan. May ilang tao, gaya ng nabanggit ko, na nagsimulang magduda sa kasaysayang katotohanan ng tekstong ito at inisip na baka ito ay naisulat makalipas ang maraming siglo ng isang taong hindi pa kailanman nakatapak dito sa Jerusalem. Pero nang dumating dito ang mga arkeologo at nagsimulang maghukay, natuklasan nila ang pinakasimple na sa katotohanan ito ay dalawang mga pool na magkatabi at ang ikalimang portiko ay ito mismo, ang paghahati sa pagitan ng dalawa. At ito ay nagpapakita na, walang duda, si Juan ay narito. Kilala niya ang arkitektura ng lugar na ito at ang heograpiya ng lugar na ito hanggang sa pinakamaliit na detalye. Ipinapaalam na ang tangke ng mga tupa ay dating nasa tabi ng tarangkahan ng mga tupa na ngayon ay tarangkahan ng mga leon. Kaya, ang sagot sa ating unang tanong ay, tama ba ang Biblia tungkol sa mga portiko? Oo, walang duda. At ngayon, subukan nating tuklasin kung ano ang sinasabi ng arkeolohiya tungkol sa paggalaw ng tubig at sa mga milagro na nangyayari dito. Ngayon, pag-usapan naman natin ang isang mas kontrobersyal na bagay sa Biblia. Mayroon doon, malapit sa pintuan ng mga tupa, isang tangke na tinatawag sa wikang Hebreo na Betesda na may limang portiko. Doon, nakahiga ang napakaraming may sakit, bulag, pilay at mga paralitiko. At ang susunod na talata ay ang kontrobersyal na talata. Sa ilang Biblia, normal lang itong lumalabas. Sa iba naman, tuluyang inalis ito. Sa iba pa, tulad ng ginagamit kong salin ngayon, ang bagong Almeida na na-update, nakalagay ito sa loob ng panaklong. Naghihintay na gumalaw ang tubig dahil may anghel na bumababa paminsan-minsan at ginagalaw ito, at ang unang papasok sa tangke kapag gumalaw na ang tubig ay gumagaling sa kahit anong sakit na mayroon siya. At bakit nga ba napaka-kontrobersyal ng talatang ito? Bakit ito lumalabas sa ilang Biblia at sa iba naman ay wala? Naniniwala ang mga eksperto na ang talatang ito ay hindi bahagi ng orihinal na Biblia.
na hindi ito kasama sa Ebanghelyo na isinulat ni Juan, kundi idinagdag lamang ito kalaunan. Isa sa pinakamalalaking palatandaan nito ay na sa pinakamatatandang kopya ng Biblia na natagpuan, tulad ng halimbawa ang Codex Sinaiticus, na kilala rin bilang Biblia ng Sinai. Isa itong kopya ng Ebanghelyo ni Juan mula pa noong tatlong daan at tatlumpu pagkatapos ni Kristo, at dito hindi lumalabas ang mga talatang ito. Kaya, kung ang talatang ito ay hindi bahagi ng orihinal na Biblia, paano ito napasama sa ilang mga Biblia sa kasalukuyan? Pinaniniwalaan na ang bahaging ito ay orihinal na isang komento lamang, marahil ay inilagay pa nga sa gilid ng teksto, at ang layunin ay ipaliwanag ang kasaysayang konteksto. Para sa mga nagbabasa noon, malamang na ito ay isang paliwanag na komento na idinagdag at kalaunan sa hindi malamang dahilan ay naisama na sa mismong teksto. Ang komentong ito o ang talatang ito ay hindi naman walang basehan. Sa kabaligtaran, ito ay sumasalamin sa paniniwala ng mga tao sa Jerusalem noong panahong iyon. Makikita rin natin, halimbawa, sa pagkikita ni Jesus sa lalaking iyon, isang paralitiko na tatlumpu't walong taon nang naghihintay ng kagalingan, at nilapitan siya ni Jesus dito, sa tabi ng tangke ng Betesda, at tinanong, "Gusto mo bang gumaling?" Ang sagot na dapat ibinigay ng lalaki ay, "Oo, gusto kong gumaling." Pero ang sagot niya ay, "Wala akong taong maglalagay sa akin sa tubig kapag ang tubig ay gumagalaw." Ibig sabihin, kitang-kita natin kung paano ang lalaking ito. Naniniwala siya na ang kanyang kagalingan ay magmumula sa paggalaw ng tubig. Dahil dito, nang pagalingin ni Jesus ang lalaki, hindi na niya kinailangang ilubog kahit isang daliri sa tubig. Sabi niya, "Kunin mo, buhatin mo ang iyong higaan at lumakad ka." Napakahalaga nito dahil tinuturuan niya ang lalaking ito at lahat ng iba pang mga may sakit na naroon sa paligid na ang kagalingan ay hindi nagmumula sa paggalaw ng tubig, kundi ang kagalingan ay nagmumula lamang sa Diyos. Ibang-iba ito sa nangyari sa tangke ng Siloe. Hindi kalayuan dito sa kinaroroonan natin, may isa pang napakalaking tangke na natuklasan din sa mga paghuhukay ng mga arkeologo, ang tangke ng Siloe. Doon, pinagaling ni Jesus ang bulag, at doon, sinabi nga niya sa bulag na hugasan ang kanyang mga mata sa tubig ng tangke. Pero doon, walang naging problema dahil malinaw para sa lahat ng naroroon kung saan nagmula ang kagalingan. Dito, gusto ni Jesus na ituro sa kanila na ang tubig ay walang kinalaman sa paggaling, na ang paggaling ay nagmumula lamang sa Diyos.
Kaya, binabago ni Jesus ang buhay ng lalaking iyon. Pero nagbibigay din siya ng aral dito sa lahat ng tao. Itinuturo ni Jesus na ang paggalaw ng tubig ay hindi nagdadala ng paggaling. At malamang, ang buong usapin tungkol sa mga anghel ay isang lokal na pamahiin. Pero saan nga ba nagmula ang lahat ng ito? Dahil sa totoo lang, ang mga tao na narito ay talagang nakikita ang paggalaw ng tubig at pagkatapos, gumawa sila ng mga pamahiin tungkol dito. Ano ang paliwanag kung bakit ang mga taong narito sa paligid ay paminsan-minsan ay nakakakita ng malakas na paggalaw ng tubig? Siyempre, parang walang saysay ito, lalo na sa unang tingin, dahil ang mga pool ay nasa isang medyo mababang lugar. Walang malalakas na hangin o anumang natural na pangyayari na makakapagpaliwanag sa paggalaw ng tubig. Ngunit dito na pumapasok ang mga arkeologo. Ang unang bagay na kanilang natuklasan ay ang limang gilid ng pool, ang limang portiko. At tama nga, ang kakaibang estruktura na ito ang nagpapaliwanag din sa paggalaw ng tubig. Mayroong dalawang pool dito. Ito ang timog na pool na nakikita natin ngayon at ang isa pa sa kabilang side. At sa bandang doon, naroon ang hilagang pool na, gaya ng nakikita natin, ay mas kaunti ang nahukay. Ang timog na pool ay ginagamit araw-araw. May mga panahon na malamang ginagamit ito para maghugas ng mga hayop. Halimbawa, para hugasan ang mga tupa bago sila dalhin sa templo para sa paghahandog. Nagkaroon din ng mga panahon na ang lugar na ito ay nagsilbing mikve, isang ritual na paliguan ng mga Hudyo. Pero naniniwala kami na sa karamihan ng panahon, ang pool na ito talaga ang ginagamit. At ang hilagang pool ay isang karagdagang imbakan ng tubig. Ang tawag dito ay otzer sa Hebreo. Paano gumagana ang pool? Dahil ginagamit, unti-unting nadudumihan at nababawasan ang tubig. At kapag sapat na ang pagbaba ng antas ng tubig, binubuksan nila parang may gate, parang harang. Itong paghahati na meron sa pagitan ng isang pool at ng isa pa. Sa pinakailalim na bahagi, mayroong isang gate na pwedeng buksan at isara. At dahil medyo mas mataas ng kaunti ang hilagang pool, kapag binuksan ang gate na iyon, dumadaloy ang tubig mula sa isang bahagi papunta sa kabila. At kung may magbubukas ng gate na iyon, ano ang mangyayari dito sa timog na pool? Bigla, mula sa wala, nagsisimulang umikot at gumalaw ang tubig. At baka pati bumula pa ito. Biglang gumalaw ang tubig mula ibaba pataas. Pero sa totoo lang, wala namang iba kundi ang regular na pagmamantay ng dalawang swimming pool na ito araw-araw. At ito ang nagpapaliwanag, ayon sa arkeolohiya, kung paano nagkakaroon ng paggalaw ang tubig.
Ang mga paghuhukay na arkeolohikal sa Betesda ay isang tagumpay sa larangan ng arkeolohiya, isang patunay ng kasaysayang katotohanan ng mga kaganapan sa Biblia hanggang sa pinakamaliit na detalye tungkol sa paggalaw ng tubig, halimbawa, at sa limang portiko. Ngunit may isa pang aral na itinuturo sa atin ng Betesda, kung gaano kadaling manipulahin ang kasaysayang katotohanan. At eksakto, gusto kong ipakita sa inyo ang pader na ito na narito. Ito ay bahagi ng isang paganong templo para sa Diyos na Romano na si Esculapio, ang Diyos ng pagpapagaling at medisina. Tingnan ninyo kung paano umiikot ang mundo at kung paano minsan nagbabago rin ang pananampalataya dito sa lugar na ito. Dati, ito ay isang lugar ng pamahiin kung saan pumupunta ang mga tao upang maghanap ng kagalingan sa pamamagitan ng tubig. Nang dumating dito si Jesus at ginawa ang kanyang himala, naging mahalagang lugar ito para sa lahat ng Kristiyano. At ang mga unang Kristiyano sa banal na lupain ay pumupunta na rito upang makita at makilala ang lugar na ito. Ngunit noong taong isandaan at tatlumpu, si Emperador Adriano, na isang pagano, nang malaman niya ang kahalagahan ng lugar na ito, ay pumunta rito at nagtayo ng isang paganong templo para kay Esculapio, ang Diyos ng paggaling. Ang layunin ay sabihin sa mga Hudyo at Kristiyano na pumupunta rito, "Naghahanap ba kayo ng kagalingan? May sakit ba kayo? Pumasok kayo sa aming templo, hanapin ninyo ang kagalingan kay Esculapio." Isa itong paraan ng paggawa ng misyon. Subukang akitin ang mga Hudyo at Kristiyano papunta sa kanyang templo. Ngunit ang templong ito ay hindi nagtagal ng maraming siglo. Dahil noong ikaapat na siglo, naging opisyal na relihiyon ng buong Imperyong Romano ang Kristyanismo, kabilang na ang Israel. At ang buong kompleks na ito, dito, ay ginawang isang simbahan ng Byzantine. Ang simbahan ay winasak noong panahon ng mga Muslim, muling itinayo noong panahon ng mga Krusada at muling winasak. At sa kasalukuyan, gaya ng nakikita natin, ang mayroon ay ang arkeolohiya ng lahat ng mga yugtong ito. Pero ang pinakamahalaga ay, kahit na lumipas na ang dalawang libong taon, ang pananampalataya sa lugar na ito ay hindi kailanman nawala. At alam ko na, para sa mga may pananampalataya, wala sa mga ito ang talagang mahalaga. Pero talagang napakaganda na makapunta rito, maghukay, at mas lalo pang maunawaan ng Biblia, pati na rin ang katotohanan nito sa kasaysayan.
Ang Betesda ay isang lugar ng pagkakaiba. Sa likuran, makikita natin ang isang paganong templo at sa harap, ang tangke ng Betesda, kung saan ginawa ni Jesus ang isa sa kanyang pinakamahalagang himala. Isa itong lugar ng pananampalataya hanggang sa kasalukuyan. Sana ay nagustuhan ninyo ang video natin ngayong araw. Malaking yakap sa lahat, magkita tayo ulit sa susunod na linggo.